Frequently asked questions regarding JET Programme. Paano mag-apply sa JET? Naku, hindi ko po kayo masisisi kung hanggang ngayon ay may mga nagtatanong pa rin sa atin netong tanong na to. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga alam ng karamihan sa atin kung ano ang JET Program at na may ganito palang nag-exist na program at kung ano yung mga ginagawa dito, ano yung mga requirements at kung paano yung mag-apply. Buti na lang din talaga meron ng mga content creators, madali na lang ma-access yung mga information katulad nito, mapapanood na sa YouTube, mapapanood na sa Facebook, TikTok at sa iba pang mga social media platforms. Pero kung siguro naman kung may napanood na kayong mga videos na nagsasabi tungkol sa JET Program, siguro naman pwede na po nating panoorin yung iba pang mga videos. For sure, meron ding mga ibang contents pa ang mga vloggers na yan or yung mga content creators na yan about JET Program din. For sure, madaming mga tips doon, madaming mga guides. Anyway, para mag-apply, bisitahin nyo lang po ang Facebook page at ang website po ng Embassy of Japan in the Philippines at hanapin ang post or announcement tungkol sa JET Program Philippines, yung pagbubukas ng application. For 2024 batch, siguro mga late September or early October pa magbubukas yon. Pero pansamantala, pwede mo pong bisitahin yung post ng guidelines or yung post ng application ng 2023 batch ng JET Program Philippines para magsilbing gabay mo at ma-familiarize mo kung ano yung procedure at kung ano yung mga requirements para sa pag-a-apply sa JET Program. Nang sa ngayon, ngayon pa lang ay maumpisahan mo na yung paghahanda kung interesado kang mag-apply para sa susunod na batch ng JET Program.